Iba-ibang oras, iba-ibang lugar, iba-iba rin kwento ng buhay. May tapos nang matulungan at may tinutulungan pa lang.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Ed the Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakasuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So bago ang lahat po, ano, bago tayo magbigay ng reaction video and update po sa ating lahat ng viewers, supporters po ng Team Kalingap, gusto ko po munang i-shout out ang lahat po ng ating kababayan O F W sa iba't ibang dako ng mundo at mga kababayan po natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyong lahat mga Kalingap, and sana po ay nasa mabuting yung kalagayan lahat. Ano? And ngayon nga mga Kalingap, pag-uusapan po natin yung matagal nang nire-request ng mga supporters po natin Kalingap Princess or Angels po mga Kalingap, kung saan po ano, yung ibibigay ko pong update sa inyo mga Kalingap ay tungkol po sa inyong request and sa inyong mga comments po na sana po ay magkita-kita po ang lima nating Kalingap Angels. At ngayon nga po mga Kalingap, ibabalita ko po sa inyo yung nakuha kong update, ano, galing po mismo ay Kalingap Rab, para po meron tayong ilulook forward, meron tayong aabangan mga Kalingap. Dahil alam po natin mga Kalingap na nalalapit na po ang kaarawan at birthday po ni Kalingap Rab, kung saan po mga Kalingap marami pong espesyal na tao ang sigurado magkikita-kita at magsasama-sama mga Kalingap ano. At dito nga mga Kalingap ano, sa nakaraang birthday po ni Kuya David ay napag-usapan po namin at pagkwentuhan po namin ng K-Boys ano, yung pong tungkol sa pagkikita-kita po ng mga Kalingap Angels, ng ating mga Kalingap Princesses mga Kalingap, kung saan po ano, pinilit ko pong mahanap mga Kalingap yung video clip doon po sa vlog po live ni Kuya David, kung saan sinabi ni Kalingap Rab na ayun nga po, ano, may plano po siyang pagtagpo-tagpuin yung ating limang Kalingap Angels. Subalit po talagang uh, hindi ko po makita, ano, hindi ko po nakita yung video clips dahil siguro na rin sa medyo mahina lang po yung boses o hindi po nasagap doon po sa video ni Kuya David. Kaya po ngayon mga Kalingap, bilang inyong reactor and official reactor ni Kalingap Rab at syempre tagabigay na rin po ng update sa inyo mga Kalingap, ay ibabalita ko po sa inyo mga Kalingap personally, mga Kalingap, yung pong nabalitaan ko at sinabi ni Kalingap Rab na sa kanya pong nalalapit na kaarawan ay balak po niya mga Kalingap na pagkita-kitain o pagtagpo-tagpuin mga Kalingap sa unang pagkakataon ang ating apat na Kalingap Angels at isasama nga po mga Kalingap si Rose Ann. So yan po mga Kalingap, ano, pero po maaari pa po itong mabago, maaari po itong mas mapaaga mga Kalingap, o maaari po mga Kalingap na ma-reschedule din naman po. So, so patuloy po tayong tumutok mga Kalingap sa mga live update po ni Kalingap Rab at sa kanyang mga vlog sa ating mga beneficiaries para malaman po natin ang mga susunod na kaganapan at balita po kung kailan nga po ba talaga ang pinaplano ni Kalingap Rab na pagtagpo-tagpuin ano ang ating apat na angels At kasama po itong bagong miyembro mga Kalingap na si Rose Ann. So talagang kabang-abang po mga Kalingap at tutukan po natin palagi, huwag po natin kalimutan palaging bisitahin ang mga vlog si Kalingap Rab at ating mga kasama sa K-Boys para lagi po tayo mga Kalingap updated po sa mga kaganapan sa ating mga hinahangaang beneficiaries. So yun lamang po mga Kalingap, at ito nga mga Kalingap, tingnan po natin yung ilang mga video clips doon po sa paglabas po namin nila Kalingap Rab at nagkaroon po ng katuwaan doon po sa part two ng birthday celebration po ni Kuya David Vlog. So tara, panoorin po natin mga Kalingap.
Naglalaro po sila.
It's because of the thing that is the pressure that contracting to each other.
Dangerous na naman yan. Isa na naman tinira.
Ay, grabe. Pare-pare.
Pare-parehas, no? Parehas kayo mag-body. Kulit. Parehas kayo ng moves, ah. Oh.
Binibilisan niyo naman yung ano, laro.
Wala po si Kalingap Edu. Busy po siya.
Uy! Huwag yan! Uy! Uy!
Luisa Gallo, happy birthday Kalingap David.
Pwede yan. Hindi nyo naman tinatanggal yung gitna eh.
Mayumi Santos, happiest birthday Kuya David Vlogs. God bless you all. Always Kalingap Rab team.
Okay, ito ang gusto mo.
Yan, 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 yan. Di yan.
Okay, the intersection is good with the force of one
Yan, sabi ni very soon.
Ibig sabihin, balak ka na mag-propose. Balak mo na mag-propose.
Oo, pinapa ano ko lang.
Mga kailan ka magpo-propose?
Ngayong year na parating.
Ngayong twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
Ah, bakit, bakit, bakit twenty twenty-four pa?
Surprise yun, Ah, nag-iipon pa ako, nag-iipon.
Nag-ipon ka pa?
Pero sigurado ka naman na.
Oh, syempre, sigurado na tayo. Nakilala natin ang parents, yung mga kapatid.
ah. Ay, si Joy!
Oy, grabe!
Grabe! Special guest mga Kalingap, special guest.
Special ayan na po yung hinahanap ninyo mga Kalingap.
Ay, ah,
hinahanap mo rin? Oo.
Special voice yan.
Joy, maganda ang noo mo.
Uy, huwag mo respeto!
Huwag mo ko irespeto.
Huwag mo nga siya irespeto.
Sa isang sulyap mo ay nabiro ako para bang himala.
Tats, kanta mo na ako, Tats.
Sa isang bati mo ng happy birthday.
So yun mga Kalingap, nakita nga po natin mga Kalingap yung katuwaan po, ano, nagla kung saan naglaro po kami ng uh, Jenga nila Kalingap Rab, kasama po sila Kuya Nel, Ian Ramirez, at andyan din po iba natin mga kasamahan sa K-Boys, sa Team Kalingap. Kung saan po talaga nakakatuwa mga Kalingap, uh, talagang nakaka-exciting yung laro pala ng Jenga, no? Talagang uh, na-challenge po si Kalingap Rab. Kitang-kita naman po natin doon sa video mga Kalingap na na-challenge po si Kalingap Rab at kahit po kami nila Kuya Nel at ni Ian Ramirez ay talaga pong na-challenge mga Kalingap. Kaya po, ayun po ano mga Kalingap, minsan nagkakakita-kita rin po kami at nagkakabanding-banding, nagkakakwentuhan at yun nga po mga Kalingap, doon ko rin po nasagap yung balita na gusto ko pong ibalita sa inyo mga Kalingap, i-update kayo na yun po binabalak po ni Kalingap Rab na pagtagpo-tagpuin yung ating limang angels o Kalingap Angels mga Kalingap. So ang ganda po mga Kalingap na balita ito Dahil maiiwasan din po mga Kalingap yung mga pambabash na may aalisin, na may papalitan. So dito po mga Kalingap, makikita po natin na talagang nadadagdagan lang po ang lahat ng miyembro ng Team Kalingap o ang ating mga angels, mga beneficiaries, at wala pong aalisin o wala pong papalitan mga Kalingap. Napakaganda po nitong balita dahil dito po mga Kalingap ay talagang nakaka-exciting dahil po sa birthday ni Kalingap Rab, baka po malaki po ang tsansa na makasama po natin mga Kalingap ang ating mga Kalingap Angels kung saan sila ay mag-unite ano, o magkikita-kita po mga Kalingap. At doon mga Kalingap, magkakaroon din po tayo ng pagkakataon na mag-live reaction mga Kalingap. Kaya tutukan din po ninyo mga Kalingap ang aking mga updates at aking mga vlog para po sa mga update and kaganapan po sa loob ng Team Kalingap. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at huwag po natin palaging kalimutan suportahan Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. At yun nga po mga Kalingap, bilang pong uh, promotion ngayong araw na ito dahil nung nakaraan, napag-usapan po natin na everyday magkakaroon po tayo ng promotion sa ating mga kasamahan sa Kalingap, Kalingap Reactors and Kalingap, uh, Kalingap Partners mga Kalingap. At ngayon mga Kalingap, ang na-assign po sa atin na ipopromote po natin mga Kalingap, si Kuya Gabisera mga Kalingap. Ayun po, supportahan po natin ito po ang kanyang YouTube channel. Bisitahin po natin mga Kalingap, Gabisera mga Kalingap. At sa ating Kalingap Reactors naman po, Tita Malu de los Santos po mga Kalingap. Ayan po, supportahan po natin mga Kalingap. At huwag po natin kalimutan na bisitahin yung kanilang mga channel. At huwag kalimutan i-subscribe mga Kalingap. So yun lamang po, maraming maraming po salamat sa lahat. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.